Hello guys! Yung anak mong maaga pa, mahilig na sa dagat. Yan. Yan ang ginagawa niya, makulit. Pumupunta siya dyan, kinukulit yung papa niya o kung saan saan niya naakyat. Yan yung bonding niya kasi. Pupunta sa dagat, maliligo, kahit anong oras. Malapit lang kasi yung dagat dito sa area. Tsaka maganda naman sa bata yung, yung laging naka-expose at naliligo sa dagat guys. Tingnan nyo. Siguro maging swimmer yan. Hindi ko pa siya masyadong tinuturuan sa ganyang bagay kasi si papa niya yung nag-alaga sa kanya. Kaya tingnan niyo po. Nakakaliw na siya. Dalawang taon mahigit na. Ay, naintindihan niyo sana yung aking boses. Pasensya na rin dahil nagkatarangkaso at may flu. Kaya sigaw sa ilong yung boses ko. Gusto-gusto niya talaga yung maglaro dahil wala siyang kapatid, mag-isa lang siya. Only son. Kaya, ayan. Takot din naman yan sa malalaking ano, alon. Gusto niya lang magbabad-babad just tabi. <laughs> Inaawat na. Kasi ayaw magpaawat eh. Kahit walang tsinelas yan guys, nagtapang-tapang yung paa niya, no? Ayan nyo. Gusto niya lang na magtatapon ng mga kung ano-ano. Yan yung libangan niya. Kasi maganda rin yung simoy ng hangin dahil fresh. At saka nakakawala ng, ng mga sakit, nakaka-healthy sa katawan sa isang bata. Anytime kung anong gusto niyang oras pupunta, pupunta, magwawala talaga yan guys. Kaya lang minsan, eh, hindi siya pinapagustuhan dahil yan nga, yung may time na masama yung panahon, mas sobrang lakas yung alon, tsaka yung ayaw niya kasi magtsinilas pag pupunta dyan. Siyempre pag umuwi, marami siyang mga tinik-tinik. Hindi naman nababahala yung kami dahil dyan lang yan sa mababaw na area. Takot din naman yan magpagitna. Yan, gusto niya lang putot-pututin yung ano, alon. <laughs> Gusto niya laro-laruin. Maganda kasi talaga yan. Kaysa ilog, hindi mo siya mabantayan tapos biglang madulas. Ayan, ayan. <laughs> Mahirap pag yung anak mo ay nag-iisa lang. Inshallah, pagdating ng araw, magkakaroon siya ng kapatid. <laughs> In God's perfect time. Thank you for watching.